Eh? Sino tumugtog? Kayo?
Yes.
Ay? Kahit ako, kala ko mayap eh.
Gawa na tayo ng ano, tayo.
Kala ko mayap. Ay, hindi ba ano ngayon?
Ano kayo?
Di ba ano ngayon? Zone?
Ay, baboy!
Ay!
Zone ngayon, di ba?
So ngayon, di ba?
Saan ba ngayon? Dinalupihan?
Huwag mo nga sabihin.
Ayun, sakto na naiiran mo. Hindi tayo magsun, kala mo. Biglas bumag. Taas lang.
Di man ako magsusone.
Kung ako sa email. Hindi ako dito, ay padiretso bato na lang natin. Bato. Touch.
Ano?
Touch. Makabago ayos mo ko ngayon ah. Sino guys yan, ikaw?
Hmm.
Sino guys yan?